Walang kinagisnang nanay si Cheska. Dahil maliit pa lamang siya, ay iniwan na silang dalawa ng kanyang amang si Mang Delphine. Ngunit sa kabila noon, ay lumaking matalino si Cheska. Napakasipag nitong mag-aral kaya naman talagang nagsusumikap si Mang Delphine na maibigay sa kanyang nag-iisang anak ang lahat ng pangangailangan nito sa pag-aaral nito. Subalit sa kabila ng pagsisikap ng matanda para sa kanyang anak, ay wala lamang ito para kay Cheska. Dahil may sama ito ng loob sa kanyang ama, sapagkat ito ang sinisisi niya kung bakit sila iniwan ng kanyang ina. Ikinakahiya niya pa ito bilang kanyang ama sa kanyang eskwelahang pinapasukan. Bata pa lamang si Cheska ay doon na namamasukan bilang janitor si Mang Delphine sa unibersidad kung saan nakapasang scholar itong si Cheska. Ngunit ni minsan ay hindi niya ito ipinakilala sa kanyang mga kaklase bilang tatay niya. Kung minsan pa nga kahit nagkakasalubong sila, ay tila hindi niya ito kilala. Ngunit ayos lamang iyon kay Mang Delphine. Basta't para sa kanyang anak, ay gagawin niya ang lahat. Mapunan lamang ang pagkukulang na nadarama nito sa kanyang sarili. Isang araw habang nag-aantay ng susunod na klase si Cheska at ang mga kaibigan nito, naisipan nilang tumambay muna sa Chow area. Tambayan ng mga students sa loob ng campus. O M G! Bago na naman ang phone mo, Luisa? Manghang tanong ni Jenica sa kaibigan. Siyempre ako pa ba? Pag may bagong model na iPhone, hindi pwedeng hindi ako maunang makabili nun, no? Alam nina Mami at Daddy yan. Saka deserve ko naman to. Nag-aaral kaya akong mabuti. May pagmamalaking saad ni Luisa sa kanyang mga kaibigan. Buti ka pa laging bago yung phone mo. Samantalang si Cheska, Android na nga lang, eh hindi pa latest yung model. Puna ng isa sa mga kaibigan nito. Hindi no, ayoko lang talaga ng iPhone. Mahirap kasi pag nasira. Saka may sentimental value kasi ang phone ko. Bili kasi ito ng mami ko noon. Pagdadahilan ni Cheska sa mga kaibigan para hindi siya mapahiya sa mga ito. Wait, speaking of your mom, alam mo Cheska, ang tagal na nating magkakaibigan. Pero ni minsan, hindi pa namin na-meet ang parents mo. Usisa ni Luisa. Ano ba kayo? Di ba nasa U S ang mom and dad niya? Kaya laging wala sa mga event natin? Paalala naman sa kanila ni Jenica. Ay nako, ako na naman ang ginawa niyong topic ngayon. Tara na nga sa classroom. Baka naroon na yung prop natin na pinaglihis sa sama ng loob. Pagpapatawa ni Cheska para lamang mabaling sa iba ang topic ng mga kaibigan niya.
Samantala, pag-uwi sa kanilang bahay, ay naabutan niya ang kanyang amang si Mang Delpin na nagluluto ng kanilang hapunan. O Cheska, nariyan ka na pala anak. Magpalit ka na ng damit at nang makakain na tayo. Nakangiting wika ni Mang Delpin sa kanyang anak. Ngunit sa halip na sumunod siya, ay ito pa ang sinabi niya. Alam mo po ba tay kanina sa school? Pasimpleng nabuli na naman ako. Paano ba naman kasi? High school pa po ako nang bilhin niyo sa akin ng cellphone na ito. Outdated na po ito. Gumaganda lang dahil sa casing. Napapahiya na po ako sa mga kaibigan ko. Pagmamaktol ni Cheska sa kanyang ama. Naku anak, hayaan mo na lang yung mga kaibigan mo ha. Ang importante eh, may nagagamit ka pa naman. Isa pa eh kung tunay ka talaga nilang kaibigan, eh tatanggapin nila kung ano at sino ka. Paliwanag pang muli ni Mang Delpin sa kanyang anak. Hay nako naman tay. Hay na naman po kayo eh. Ganyan na lang po palagi ang prinsipyo nyo. Palibasa, hindi kayo yung napapahiya sa mga kaklase ko. May pagmamalditang wika ni Cheska sa kanyang ama. Sabay pasok na sa kwarto nito. Naiwang napabuntong hininga na lamang si Mang Delpin. Nakaramdam siya ng lungkot sa tinura ng kanyang nag-iisang anak. Sa isip-isip niya, kung may sapat lamang siyang pera ay mabibili niya ang gusto ng kanyang anak. Tama naman kasi ito. Mayayaman ang pumapasok sa unibersidad na iyon. Kaya kahit hindi mo gustong makisabay sa mga uso, ay kailangan mong gawin upang hindi ka mapag-iwanan. Kaya naman nag-isip ng paraan si Mang Delpin upang madagdagan ang kanyang income, nang sa gayon ay maibili niya ang kanyang anak ng gusto nitong cellphone. Swerte naman dahil sa tagal na niyang janitor sa unibersidad na iyon, ay talaga namang lubos na ang tiwala sa kanya ng mga empleyado at maging ng mga estudyante na naroon. Kaya naman nang siya ay inirekomenda ng isang professor doon sa isa nitong kaibigan, ay talaga namang abot-abot ang kanyang tuwa. Naku, maraming maraming salamat po, Ma'am Oreta. Pangako po, hindi po kayo mapapahiya sa akin. Masayang wika ni Mang Delpin sa prop na nagrekomenda sa kanya. Naku, wala po yun, Mang Delpin. Alam ko po na maayos kayong magtrabaho. Kaya kayo po ang una kong naisip nung maghanap ng maglilinis ang kaibigan ko. Saad naman ni Missus Oreta. Lingid sa kaalaman ni Mang Delpin na pamilya pala ng kaibigan ni Cheska ang kanyang pag-eekstrahan na trabaho. Wala ring kaalam-alam si Cheska sa ekstrang trabaho na pinasukan ng kanyang ama. Hindi na rin ito ipinaalam pa ni Mang Delpin sa kanyang anak, sapagkat gusto niya itong sorpresahin sa nalalapit nitong graduation sa kolehiyo. Isang umaga, araw ng Sabado yon.
Magandang umaga po, bati ni Jenica sa matandang naglilinis ng kanilang sasakyan. Ay, magandang umaga rin sa'yo, ma'am. Bating pabalik naman ni Mang Delphine. Teka, parang pamilyar po ang mukha niyo ah. Kunot noong napaisip si Jenica kung saan nga ba niya nakita ang matandang kaharap niya ngayon. Maya-maya pa, Ah, alam ko na. Tama, kayo po yung janitor sa university namin. Nakangiting sabi ni Jenica. Opo, ma'am. Ako nga po yun. Tugon naman ni Mang Delphine. Inirekomenda po ako ni Ma'am Oreta sa mami niyo. Kwento ng matanda. Wow, ang sipag niyo naman po, Manong. Biruin niyo, five days a week kayong nasa school naglilinis. Tapos ngayong weekend naman ay dito kayo sa bahay at umi-extra. Hindi po ba kayo napapagod? Usisa ni Jenica. Naku ma'am, bawal po mapagod kasi mag-isa lang akong kumakayod para sa anak ko. Gusto ko kasi siyang mabigyan ng magandang buhay. Tugon ni Mang Delphine na may mapait na ngiti sa kanyang mga labi. Alam niyo po, napakaswerte po ng anak niyo sa inyo. Dahil sa kabila ng hirap po kayo sa buhay, ay inuuna niyo pa rin po yung kapakanan niya. Kaya saludo po ako sa inyo. Sana po minsan ay makilala ko rin po yung anak niyo. Siguro po kasing bait niyo rin po siya. Nakangiting wika ni Jenica at nagpaalam na nga ito at umalis na. Naiwan namang may konting lungkot na nadarama si Mang Delphine. Kung sana ay katulad si Cheska ng kaisipang merong si Jenica, na kahit isang janitor lamang siya, ay proud pa rin sana ang kanyang anak sa kanya. Napakalaking bagay na iyon para sa lahat ng pagsasakripisyo niya para rito, pero hindi ganoon. Ganon pa man, ay naiintindihan niya ang kanyang anak dahil mahal na mahal niya ito. Samantala, ilang araw na ngunit hindi pa rin iniimik ni Cheska ang kanyang ama, ni hindi rin sila nagpapang-abot sa kanilang bahay dahil kung minsan ay gabi na siyang nakakauwi dahil paspasan ng kanyang mga research at pati na rin ang kanyang thesis na requirements nila para sa kanilang graduation. Pag-araw naman ng Sabado ay hindi na rin niya naaabutan sa kanilang bahay ang kanyang ama. Hindi na rin niya inaalam kung saan ito nagpupupunta dahil wala naman siyang pakialam dito. Kaya naman isang gabi, naisipan niyang hanapin sa social media ang kanyang ina. Kahit papaano ay alam naman niya ang pangalan at apelyido nito. At meron na rin siyang nag-iisang litrato nito. Bukod doon, ay wala nang detalye pa ang kanyang ama patungkol sa kanyang ina. Kaya naman isa iyon sa kanyang ikinakasama ng loob.
Pakiramdam niya kasi ay pinagkait sa kanya ng kanyang ama na makilala niya ang kanyang ina. Iniisip rin ni Cheska na baka kaya ayaw ng kanyang ama na makilala niya ang kanyang ina ay dahil may ginawang hindi maganda ang kanyang amang si Mang Delfin dito. At iyan ang ayaw nitong malaman niya. Kaya naman ng gabing iyon ay nagpasya siyang alamin ang lahat patungkol sa kanyang ina. Natuklasan ni Cheska kung saan nakatira ang kanyang ina na si Leonora. Nalaman rin niya na marangya ang pamumuhay nito ngayon. Kaya naman kinabukasan ay kinumpronta niya ang kanyang amang si Mang Delfin sa kanyang nalaman. Tay! Tawag niya sa kanyang ama nang maabutan niya itong nagtitimpla ng kape sa kanilang munting kusina. O Cheska, anak, buti naman at nagpang-abot tayo. Ang tagal na nating hindi nakakapag-usap, anak ah. Malumanay na wika ni Mang Delfin. Tay, hanggang kailan niyo po itatago ang patungkol kay nanay? Pasinghal na tanong ni Cheska. Ang kaninang maaliwalas na mukha ni Mang Delfin ay tila napalitan ng pagdilim. Cheska, ilang ulit ko bang sasabihin sa iyo na huwag mo nang alamin ang patungkol sa nanay mo? Mahirap bang intindihin yon? Galit na wika ni Mang Delfin. Huwag nang alamin? Bakit po? Dahil ba nakakahiya dahil iniwan ka ni nanay? Dahil isa kang inutil na asawa? Ayaw mong malaman ko na mayaman ang pamilya ni nanay? Alam mo, tay, napakadamot mo. Ipinagkait mo sa akin na maranasan ng magandang buhay. Dahil dyan sa pride mo na yan. Kung sana kay nanay na lang ako lumaki, hindi ko sana mararanasan ang hirap ng buhay kasama mo. Kaya tama lang na ikinahiya kita. Dahil wala kang kwentang ama. Naibulalas ni Cheska ang matagal na niyang kinikimkim na sama ng loob sa kanyang ama. Hindi naman napigilan ni Mang Delfin na magdilim ang kanyang paningin. Kung kaya't malakas na sampal ang siyang dumapo sa magkabilang pisngi ni Cheska. Hindi kita pinag-aral para pagsalitaan mo ako ng ganyan. Wala kang alam, Cheska. Naluluwang wika ni Mang Delfin. Ayoko na sa bahay na to. Aalis na ako. Hanapin ko si nanay. At hindi mo na ako mapipigilan pa. Saad pa ni Cheska, sabay pasok sa kanyang silid upang kunin ang kanyang mga gamit. Hindi na nagawang pigilan pa ni Mang Delfin ang kanyang anak. Nasa hustong gulang na kasi ito. May karapatan na itong magpasya sa kanyang sarili at sa kung sino man ang gusto nitong samahan. Tuluyan na ngang nilisan ni Cheska ang kanilang bahay. Iniwan ang kanyang ama at pinuntahan ang adres ng kanyang ina na kanyang nakita sa social media, kung saan doon nakatira ang kanyang inang si Leonora.
Nang makarating nga sa nasabing lugar, ay walang pagsidla ng pagkamangha ng dalaga sa ganda ng lugar. Kaya lalong lumakas ang kanyang loob na magpakilala sa kanyang ina bilang anak nito. Walang nararamdamang pagsisisi si Cheska ng mga sandaling iyon. Kahit pa hindi sila okay ng kanyang amang si Mang Delpin, ay ayos lamang iyon sa kanya. Sa puso't isip niya, ay tama lang ang kanyang ginawang pag-alis. Karapatan niyang makilala ang kanyang ina at matamasa ang buhay na marangya sa piling nito. Samantala maya-maya pa, ay naroon na nga siya sa tapat ng bahay kung saan iyon itinuturo ng adres na hawak niya. Tao po! Tao po! Tawag ni Cheska. Sandali, sino ba yan? Iritang boses ng babaeng papalapit sa gate. Kunot ang noo nitong lumapit sa kanya. Um, magandang araw po. Dito po ba nakatira si Leonora de la Paz? Tanong ni Cheska sa babaeng kaharap. Kahit may hinala na siya na ang kanyang kaharap ay ang kanyang ina base sa itsura nito. Nakahawig ng nasa larawan ng kanyang hawak. Bakit? Anong kailangan mo? Mataray na tanong ng babae. Ah, ay, ako po si Cheska Ramirez. Anak po ni Delpin Ramirez. Pakilala ni Cheska sa kausap. Umalis ka na. Wala akong kilalang Cheska at Delpin. Layas! Pagtataboy ng babae kay Cheska. Nay, ako po ang anak niyo. Ako po ito si Cheska. Naiiyak na wika ng dalaga. Hoy, pwede ba? Huwag kang mag-iskandalo dito. Isa pa, wala akong anak, no? Matagal ko nang kinalimutan ang buhay ko kay Delphine. Kasama doon ang naging bunga ng pagsasama namin na pinagsisisihan ko. Kaya pwede ba? Umalis ka na bago pa ako tumawag ng guard at ipadampot ka. Salbahing wika ni Leonora kay Cheska. Laglag ang balikat at walang nagawa si Cheska kung hindi lisanin ang lugar. Ang kaninang pagkasabik na makita at mayakap ang kanyang ina ay napalitan ng galit at pagkahabag sa kanyang sarili. Kung sana ay nakinig lamang siya sa kanyang tatay Delphine, hindi niya sana mararanasan ng sobrang sakit na itaboy ka ng sarili mong ina. Ngayon ay hindi niya na alam kung saan siya tutuloy. Wala na siyang mukhang maiharap pa sa kanyang ama kung sakaling bumalik siya sa kanilang bahay. Ni hindi niya alam kung tatanggapin pa ba siya nito sa kabila ng lahat ng kanyang mga binitawang salita. Tumutulo ang luha ni Cheska na napasandal sa gilid ng waiting shed. Hindi niya alam kung saan siya ngayon makikituloy dahil halos lahat ng kaibigan niya ay tinanggihan siya. Dahil hindi rin naman niya masabi ang totoong dahilan kung bakit siya makikituloy pansamantala. Natatakot siyang malaman ng mga ito ang totoong pagkatao niya. Natatakot siyang baka hindi siya matanggap ng kanyang mga kaibigan.
Hanggang sa mapadpad siya sa kanilang unibersidad, hindi niya alam kung bakit doon siya dinala ng kanyang mga paa. Sakto naman at papalabas na ang isa sa kanyang mga profesor. Ito ay walang iba kung hindi si Missus Oreta. Miss Ramirez, is that you? Paninigurado nito. Cheska, ikaw ba yan? Anong ginagawa mo rito? Wala namang pasok ngayon ah. Sunod-sunod na tanong ni Missus Oreta sa kanya. Ngunit hagulgol ang tanging naitugon ng dalaga sa kanyang propesor. Agad namang pinasakay ng professor si Cheska sa kanyang sasakyan at doon ay kwento ni Cheska sa kanyang prof ang lahat ng nangyari. Nalaman na rin ni Cheska na alam ng kanyang professor na tatay niya si Mang Delphine. Ngunit nakiusap ang kanyang ama na ilihim na lamang ito sa unibersidad para sa kapakanan niya. Hiyang-hiya si Cheska sa kanyang nalaman. Pinayuhan siya ng kanyang guro na umuwi na at humingi ng tawad sa kanyang ama. Ngunit nakiusap ang dalaga na kung maaari bigyan na muna siya ng sapat na panahon upang makarecover sa lahat ng nangyari sa kanyang buhay. Pumayag naman ang kanyang professor at pansamantalang pinatuloy siya nito sa kanyang bahay. Kinabukasan ay nagpatuloy si Cheska sa kanyang buhay. Pumasok siya sa eskwelahan na parang walang nangyari. Jess, kamusta? Ano bang nangyari sa'yo? Usisa sa kanya ni Luisa. Oo nga, Jess. Bakit ura-urada ka kahapon? Sabi naman ni Elisa. Ah, ay, wala yon. Nagpa-prank lang ako. Kayo naman. Naputol ang sasabihin pa sana ni Cheska dahil sa biglang pagdating ni Jenica. Hi guys! Bati nito sa kanila. Ano yung bitbit mo, Jenica? Parang may picnic kang pupuntahan ah. Tanong ni Elisa. Ah, ito. Lunch at snack to. Sabi pa ni Jenica. Eh bakit ang dami? Nagtatakang tanong ni Luisa. Ay, ibibigay ko kasi ito kay Mang Delphine. Dun sa janitor natin. Alam niyo ba, sa amin din siya umi-extra pag Sabado. Naaawa kasi ako sa kanya eh. Dahil sa sobrang pagmamahal niya sa kanyang anak, ni hindi na magawang magpahinga. Alam niyo, ang swerte ng anak niya sa kanya. Bibihira ang ganyang tatay. Nagagawin ng lahat para sa kapakanan ng anak. Napaka-selfless na tatay. Kwento pa ni Jenica. Nako, relate ka naman dyan, Jenica. Naalala mo na naman ang daddy mo, no? Singit naman ni Alisa. Siyempre, nangangarap rin ako na sana'y makasama ko ang totoo kong daddy. Pero mabait naman sa akin si Tito. Sad pa niya. Hm, teka nga, bakit sa akin napunta ang usapan?
Diyan na nga kayo. Ibibigay ko na muna to kay Mang Delphine. Sabay alis na ni Jenica upang iabot ang mga dalang pagkain. Samantala, nanliliit naman sa sobrang kahihiyan si Cheska sa kanyang mga narinig. Napakawalang kwenta niyang anak dahil hindi man lamang niya nagawang suklian ang sakripisyo ng kanyang ama. Bagkus ay sinumbatan niya pa ito sa bagay na hindi naman niya kontrolado. Nagsisisi siya at nag-aasam na sana'y makabawi pa siya sa kanyang ama. Samantala, nakatanggap ng invitation si Mang Delphine sa graduation ng kanyang anak na si Cheska. Ipinadala ito sa kanya ni Miss Oreta. Alam rin naman ni Mang Delphine na doon pansamantalang nakikituloy ang kanyang anak, kaya naman panatag ang matanda. Nagdadalawang isip si Mang Delphine kung dadalo ba siya sa pagtatapos ng kanyang anak. Ayaw niya itong mapahiya sa araw ng pagtatapos nito at baka lalo pang madagdagan ang galit na nadarama nito sa kanya. Sa kabilang dako naman, palingalinga si Cheska, hinahanap ang taong gusto niyang makita. Ngunit bigo siyang makita ito hanggang sa dumating ang oras na tinawag na ang kanyang pangalan. Graduation na kasi nila Cheska ngayong araw. Miss Cheska Ramirez, summa cum laude, tawag ng M C. Nagpalakpakan ng mga tao habang siya'y umaakyat sa stage. To all my fellow graduates and professors, I would like to take this opportunity to introduce to all of you the man behind my success, my father Delphine Ramirez. Sabay turo ni Cheska sa kinaroroonan ng kanyang amang kanina pa niya hinahanap. Maluwa-luwa ang kanyang mga mata. Naroon si Mang Delphine sa sulok habang may hawak ng walis tingting at dustpan. Hindi niya inaasahan na ipapakilala siya ng kanyang anak sa harap ng napakaraming tao. Opo, tama po ang iniisip niyo. Tatay ko po ang janitor ng universidad na ito. At sa kanya ko po inaalay ang karangalan na natanggap ko ngayon. Tay, gusto ko lang po humingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa ko sa iyo. Sa lahat ng mga masasakit na salita na sabi ko. Patawad po, Tay, at salamat. Tay, para po sa inyo ito. Sa lahat po ng sakripisyo at pagsisikap niyo para sa akin. Mabigyan lang po ako ng magandang kinabukasan. Kulang pa po ang medalyang ito para masuklian ang lahat ng pagod niyo para sa akin. Maraming maraming salamat po, Tatay. Nang mga sandaling iyon, ay pinaakyat si Mang Delphine sa stage. At doon isinabit ni Cheska ang medalyang natamo niya bilang isang summa cum laude. Nahihiya man si Mang Delphine na umakyat sa stage dahil sa kanyang itsura, ay hindi niya na inalintana iyon. Sa halip, nag-uumapaw na saya ang kanyang nararamdaman.
Nag-iyakan ang mag-ama sa stage na punong-puno ng pagmamahal. Maging ang mga professor at mga estudyante at mga magulang na naroon ay hindi na napigilang maiyak sa tagpong iyon. Proud na proud sila sa mag-amang ito. Masayang masaya ang mag-amang umuwi ng kanilang munting tahanan. Hindi akalain ni Cheska na may munting selebrasyon palang naghihintay sa kanya. Doon ay iniabot ni Mang Delphine ang munting kahon sa kanyang anak. Ano po ito, Itay? Tanong ni Cheska. Buksan mo, anak. Nagulat si Cheska nang makita na isang brand new at latest model ng iPhone ang iniregalo ng kanyang ama sa kanya. Tay, tay, mahal po ito ah. Nangingilid ang luha na sabi ni Cheska sa kanyang ama. Mas mahal kita, anak. Pagpasensyaan mo na kung natagalan bago kita nabili ng ganyan. Pasensya na talaga, anak. Tay, patawad po sa mga nasabi at nagawa ko po sa inyo. Tama po kayo sa lahat ng mga sinabi niyo sa akin. Pangako ko po, Tay. Oras na makahanap po ako ng magandang trabaho, hinding-hindi ko na po kayo pagtatrabahuin. Wika ni Cheska sa kanyang ama. Lumipas pa nga ang ilang buwan at nakahanap nga ng magandang trabaho itong si Cheska. Kaya naman tinupad niya ang pangako sa kanyang ama na hindi na ito pagtatrabahuin pa. Unti-unti ay napagawa na nila ang kanilang munting bahay at naipagpatayo niya na si Mang Delphine ng isang talyer kung saan ito ang namamahala. Samantala, nakaabot naman sa kanila ang balitang nakulong na ang kanyang inang si Leonora dahil sa isa pala itong drug pusher at ang kinakasama naman nitong Intsik ay miyembro pala ng isang sindikato. Ngayon ay masaya na ang mag-ama na nabubuhay ng payapa at punong-puno ng pagmamahalan. Hindi lahat ng magulang ay tulad ni Mang Delphine. Kaya naman dapat mong ipagpasalamat kung nagkaroon ka ng magulang na handang ibigay at gawin ng lahat para lamang magkaroon ka ng maayos na buhay. Dito na po nagtatapos ang ating maiksing kwento sa araw na ito. Kayo mga kabarangay, anong aral ang inyong napulot sa ating kwento? I-comment nyo naman sa baba ang inyong mga reaksyon at babasahin natin ang lahat ng yan. Hanggang sa muli, kabarangay. Thank you so much and peace out.